So ayan mga lakotsera, to be continue tayo, nandito pa rin tayo sa Green Hills. So ngayon papasok tayo sa loob ng mall. So samahan niyo ako, lakotsera, sa ating paggala, pag walking tour dito sa loob ng mall.
So, ayan mga lakwatsera. So, ditong area, nasa first floor tayo and then may second floor dito. Ang second floor, puro mga cellphonean. So, siguro mga mura yung mga cellphonean dito kasi lahat ng second floor, puro cellphonean. Puro lang sa kabila kasi iba yun ang kabila. So, aakyat tayo sa second floor. Titingnan natin ang ano. Kasi maganda ang view sa first floor. And then, yan ang hagdanan. Aakyat tayo mga lakwatsera. Tingnan natin yung second floor. So, ayan, nandito na tayo sa second floor. Yun yung first floor. So, dito, second floor lang. So, sa kabilang area, iba to pero dugtong lang siya. O, diba? Ang ano ng Green Hills. Napakaganda ng ano nila, view. So, itong area naman nasa kabila tayo. So, ayan ang ano. Papasok tayo sa kabilang area. Mas maganda dito sa kabilang area kasi ano mall pa rin siya pero mas maganda ang kabilang area kaysa kabilang area. So, yan, daming nagtitinda ng mga Christmas light, mga Christmas decor kasi mapalapit na yung Pasko, November na kasi. So, ayan, lakwatsera, samahan niyo ako. So, ito yung sinabi ko na malaking mall. Ayun.
O, diba? Napakaganda ng ano. So, second time nating nakagala dito mga lakwatsera. Dito lang ako yung first time. Hindi ako nakagala sa kabila, sa labas ng ano. So, ayan, maganda dito. Tambay. Pwede ding magtambay dito kasi sa labas na eh. So, ayan ang simbahan nila. Pwede tayong pumasok doon, magpasalamat. So, dito ang area mga lakwatsera. Mas maganda dito pag gabi kasi yung daming ilaw. And then, ma-fresh ang hangin. Pwede tayo magtambay dito kahit ilang oras. O, diba? Ang ganda ng puno. O, yun. Napakaganda mga lakwatsera.
So, ayan mga lakwatsera, parang na ano ako kasi galing ako ng fifth floor hanggang first floor. Sinusundan na ako ng security guard. So, alam ko namang sinusundan niya ako, nagkukunwari lang ako nagchat-chat para mahabol niya ako. Pero hindi naman niya ako sinisita niya ako doon na mismo sa first floor sa may malaking Christmas tree. So ayun, dito ako sinisita niya, tinanong niya ako na May permission ba daw ako, bawal pala ang magbibideo. So sinabi ko sa kanya, pangalawang beses ko na mag-video dito, hindi naman ako sinisita. So sabi niya, bawal daw ang magbibideo dito. So wala akong magawa, sinabi ko lang na i-delete ko. So doble ingat lang mga co-vlogger, kailangan natin mag-ingat. Maraming salamat. So yan lang ang aking maipapayo.